Gaya po ni Kim Chiu. Ito po sabi niya, di ba?
Oo.
Dead ma lang ang peg at tikom ang bibig ni Kim Chiu sa umano'y hidwa nila ng kanyang ate Lakam na may kinalalaman di umano sa pera. Kung tutuusin nga, ay pwede niya naman itong sagutin o linawin sa isang post lang para matigil na ang intriga. Kaso, bakit nga ba parang hinahayaan ito ng aktres? Is her silence means yes?
Oo, yun na nga ang sinasabi niya, oo.
Ayan, kasi sinasabi, sinasabi ng mga tao bakit hindi daw magsalita na si Kim Chiu para
Pero a- alam mo B F F, pag nagsalita siya, lalo pa lalaki, di ba?
lalaki, oo.
Iniwasan siguro ni Kim na ano, pag, ano, pagpiestahan sila magkakapatid.
Pagkesan ng kapatid, tama, di ba?
Oh.
Although, ayun nga, marami nang lumalabas na issue tungkol nga sa sinasabing money involved. Uh, mga fan ni Kim na nagchat-chat din sa atin tatlo ni Mildred na minsan sinasabi na bakit ganun, bakit ganun, di ba?
Mm-hmm. Oo.
Pero yun nga, ang maganda nga, tama ka na inano namin ni Mildred kahapon na mas maganda rin manahimik na lang kasi di ba kung dead mo man, at least wala na.
Manahimik, oh.
Kasi pagka sumagot siya, may problema sila magkapatid, kahit anong gawin, magkapatid pa rin sila.
At saka ano, oo, makakaladkad ang pati mga pangalan ng mga kap-, pati mga kapatid niya, makakaladkad, di ba?
Yun ang maganda sa kanya. <coughs> Excuse me.
So, feeling ko talaga, yun ang iniiwasan ni Kim Chiu.
Mm-mm.
Kaya ayaw niya talagang magsalita tungkol sa, sa bagay na yan.
Pero yun nga, alam naman natin na talagang may pinagdadaanan si Kim Chiu na isang katibayan yung pagdamay sa kanya ng best friend niya na si Bela Padilla na from Manila pumunta pa ng Cebu para lang i-comfort si Kim, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
May pinagdadaanan talaga. Pero kung ano man yun, <coughs> excuse me.
Kung ano man yan, sana matapos na, sana magkaayos na sila magkakapatid.
Oo. At sana nga, hindi sa pera. Kasi yun nga po, yung mga lumalabas eh, di ba?
Oh.
Pero ayaw na natin i-elaborate yan. Malay mo, hindi rin naman totoo. Eh, yung mga hula-hula lang ng mga integera at integera.
Mm-mm.
Dahil yun nga lumalabas na may money involved.
True.
Pero sana nga hindi yun. At hayaan na lang din natin si Kim. At kahit na si Ate Lakam niya, hindi rin nagsasalta. Kung tutus nga dyan social media, oh, wala, wala kaming problema magkapatid.
Oo. Di ba, konting, konting pindot lang, konting type lang, di ba?
Wala, walang ganon. Oh, correct.
Pero parehas sila na tahimik.
Pero, sig- correct. Ah, tama ka. Ayaw nila makaladkad pa yung pamilya niya. Dahil nga magkapatid siya. Close na close yung magkakapatid din si ate na. Tsaka sa mga pamangkin ni Kim Chiu, di ba?
Mm-mm. Yup.
Pero ang mahalaga rin naman, nandyan din naman kanyang jowa na si Paulo Avelino na nagko-comfort sa kanya.
O, paano mag-compose si Paolo?
Kaya, ay, Kim, kaya mo yan.
Ay, ganon. Ay, talaga.
Kaya mo yan, my love.
<laughs> Ba't par-, ba't parang, ba't parang ang tigas ng kamay mo?
Kaya mo yan, my love. Malalagpas mo rin yan, my love.
<laughs>
Siyempre, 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 labalab. Ay, hindi, naka-washing machine ako. Pero alam mo, merong kuha.
Uh. Mm.
Pinadala sa ating ating kaibigan si Tapet Roque, ah, na sabi niya, Yung magka-holding hands talaga si Kim Chiu, kitang-kita din sa ano na hindi walang lumalabas na link na talagang hindi nila mapapansin na nag-holding hands sila nasa harap ng maraming tao.
Ah?
Kasi nga, parang feeling ko may something na talaga. Diba?
Ayun.
Kagaya ng ano, di ba yung, yung sinasabi nga na kapag ka nag-holding hands sa isang dalawang, isang babae, isang lalaki, may something na talaga. Ako nararamdaman ko may something na ayaw lang talagang umamin pa.
Parang ano lang, si Barbie at saka si Jameson.
O, di ba?
<laughs>
Na nag-chat nga si Mildred, tinanong yung malapit kay ano, kay Jameson, kung magjowa na ba si Barbie at saka si Jason, Jameson, Blake.
Mm-mm.
Oo ang sagot, di ba?
Ah, ano ko?
Pero ito, hayaan na lang natin, prerogative yan ni Kim at saka ni Paulo kung ayaw pa nilang umamin na talagang magjowa na sila. Pero yun nga, alam namin, Kim, matapang ka, matatag ka, kaya mong lusutan kung ano man ang problemang dumarating o kinakarap mo ngayon.
Caring Carry.
Sabi nga, kapag kami mga problema, binigay yan ng Diyos sa atin, kaya nating lusot, lusutin. Lutasin.
Mm-mm.
Eh,